Hindi na po kami nakatawag at nalobat na rin yung radyo.
Andiyan po si itay ninyo.
Ayan. Wala na namang gasolina yung mga bangka.
Saan ba niyo, Ate Lalin?
Ayan po. Hey! Bawal mo na alin. Hey!
Hey. Hello, Nay. Ito bahay niyo?
Oo.
Ang ganda ng bahay niyo.
Hindi na nga ito maganda itong punduhan.
Ang ganda mo, presko rito.
Nagharabis yan.
Nakapasama na ako ng forma nito.
Abay, hindi na nga.
Ito yung hanap buhay nila rito. May mga halaman sila. O, ayan o, harvest. Magkano ang bundle ng sitaw ngayon?
Ay, binibinta ko ng twenty-five isang tali.
Sa mga bahay po. Mga nakakailang tali po kayo.
Ay, hindi ko po nabibilang lahat-lahat pag natali ko na ay.
Eh di, araw-araw po kayo nag-harvest.
Hindi po to, tuwing limang araw sana ay hindi nga ako nakakatawid na madali dito sa lugar.
Eh, sayang.
Wala akong ano, masakayan.
Hmm.
Marami na nga ako iniwan na malalaki, ay bibilhin ko na lang.
Oo. Ayan.
Tingnan naman ninyo.
Ah, may, ta may ano pa kayo, okra. O, ayan yung hanap buhay nila rito. Ah, ito si Rani, ah. Ah.
Tumingin ka.
Kumusta ka di, oh.
Nahihiya ka na ka sa teacher mo dati.
Oh, ito estudyante ko to dati, oh. Oh, si Rani. Ngayon, nasa...
Hindi ka tumingin ka, Popot. Sabi ni si Ma'am Charlie na hindi ka matututo ng ganyan.
Wow, proud na proud daw si <laughs> ate mo sa'yo, ah. Ako din naman proud na proud ako sa'yo, Rani. Kasi, rank two. Mag-aral ka ng mabuti. Anong gusto mong ano, kurso pagka college mo?
Ano po, teacher?
Huwag ka muna mag-asawa.
Bunga ko alam.
Sa, pag nag-teacher ka, di sa bayan ka mag-aaral. Gusto mo ba yun?
Yamas yun ng mga taga-inuman na ipagbibigay ninyo kanila.
Ay, saan ka mag-aaral? Ayaw mo sa rasa.
Dadating sila.
Ay, ina po.
Gusto daw niya mag-teacher, kaya kaso hindi, sa, hindi siya ubrang mag-aral sa bayan.
Ma'am.
Ano naman po yung hanap buhay niyo rito?
Ay pagtatanim.
Mm.
Tapos pinapamalit namin ng bigas, yung laman ng aming tanim. Yan po yung mga gabi namin.
Ah, pinapalit niyo po sa...
So, pag wala kami bigas, huhukay kami ng laman at dadalhin namin doon sa Manalot. May bumibili naman, pinapalit ng bigas.
Mm. Mm. Okay, ayos ah.
Kape.
Uh, ito, nakarasyon kayo kanina.
Opo.
May nagrasyon kasi. Mahirap ngayon dahil mahal ang bigas. Buti ano, kaya naman. Kasya naman.
Papasalamat nga po kami kahit mahal ang bigas ay rinarasyonan kami kahit papaano.
Oo, ayan, nakarasyon kayo. Ano po ang laman ng rasyon?
Bigas po at dilata, magi.
Mm.
Dalawang kilo yung bigas.
Ayos. Ay, tig, ah, bali apat yan. Kada tao po binigyan.
Opo. Oo.
Ayos ah. Tapos, ito, ilan po ang natutulog dito?
Ay, yung apo ko isa, saka kaming mag-asawa, yung anak kong bunso, dito natutulog.
Mm. Yung bunso nyo nag-aaral po, ano?
Opo, si Rani.
Sa pinag-anakan. Buti ano, hindi mahirap dito kasi walang tindahan.
Ay, wala pong tindahan dito.
Tapos, malayo sa ano, walang bilihan ng kape, asukal.
Opo.
Ang ilaw,
Ay, wala po kaming ilaw dito. Apoy na lang ang ilaw namin.
Turo ba sa akin ang pagtanggal ng karburador ko?
ah, ah, ito yung
Pag gusto namin maliwanag, yung apoy na lang ang aming wala po.
walang solar. Anong oras ang tulog sa gabi?
Ay, minsan ho, ay naabot kami na alas nuwebe sa sobrang lamig.
Ah, kwentuhan na lang, no?
Oo.
Kasi walang T V.
Ay, wala ho kami pinapanood dito. Basta pag kami nakakain, mag, kung hapon, magkukuwentuhan kaming isang pamilya.
Ah, sim mm. Mm.
Pag kami inantok, matutulog na kami.
Bihira kayo pumunta ng bayan.
Ay, bihira ho talaga. Wala naman kami panggasolina, kaya hindi kami nakakapunta doon lagi.
Mm.
Eh.
Ah, kasi tatawid pa po, ano.
Mm, ay, mahal ang gasolina.
Mm. Ang, ano, paano pag walang rasyon? Ano po ang...
Ay, yun nga po, ma'am. Yung mga tanim namin gabi,
Oo. Ayan, ito yung mga tanim nila.
yung pampalit namin. Ay, wala kang idaan doon.
Oo, kakadaan.
Tama na to na, anak. Dadating ba raw yung Septem?
Ay, nako.
Matindi raw po ang dadating.
Na matinding paninda ay aabutan pa ayan.
Ito yung kanilang bisyo rito.
Ay, salamat at ito.
Ito po ang aming pinakang merienda.
Oo.
Maindi.
Patingin nga po.
At ito po't nagme-merienda na.
Yan, meron ka itong itong babae mo lang.
Patingin daw po.
<laughs>
Hmm. Nag-aapog. Kaya nga ako pinapanganga ng doktor. Sabi ko, eh, ay, wag na po at marumi ang bibig ko.
Ako rin na ito't magmemerienda.
Ito yung bi- libangan nila rito.
Nakakain.
Mm-mm.
Salamat.
Alam mo siguro ay gusto ko nga.
Kaya lang wala akong saon.
Kasi wala.
Huli.
Ay, sige, lalakad na po ta.
Nasaan ang mag-aatid sa amin?
Lala.
Ay ko ba na ay na siya mag-ahatid.
Ay, kami ato na.
Sige po, Nanay Mila, lalakad na po yata kami.
Opo.
Eh, bye-bye po.
Babin po, ma'am.
Babalik naman po ako dito eh.
Naka nag-e-ebit-ebit man eh.
Ay, amo ko na ba?